Isa, hindi, isa siya lang. Ayan mga mami, eto po si Lola 95. Matilde po yung kanyang pangalan, taga GenSan, sa Visayas po ata yun, GenSan, General Santos. 95 years old, hindi na nakakarinig. Hindi na rin po nakakapagsalita pero nakakalinaw ng mata niya. Marami po siyang sugat, bedsore. Meron na rin po sugat sa balakang. Ay, payat na rin po yung mga binti niya. Kaya
Mabuting puso,
ang hirap pong tumanda.
mapapagod man hindi
Paano Lola? Diretso na kami, hindi niya na ako naririnig eh.
Lagi inyong samahan.
Uuwi na kami.
Pamilya at ang mga kaibigan.
Pasensya ka na sa aming dala-dala. Ayun po, patimplahan natin ng gatas. May garapon naman yata. Pag ano, lagay niyo lang po sa garapon. Ayun. Tsaka po maraming diaper.
Kuya Au Vlog,
Kasi gatas po at konting kanin na lang yung kinakain niya.
Pamilya at mga Kuya Au Vlog.
Eh, Lola, bye-bye na ha. Bye-bye. Hindi niya ako naririnig.
Salamat sa inyong lahat. May pusong palaban.